Diyos. Okay. Taas ang kamay nyo. I'll teach you a simple exercise to reduce stress. As I said earlier, nobody is exempted from stress. Even Jesus Christ, our Lord, have gone through a very terrible stress during His lifetime in this world. So lahat yan, bata, matanda, kahit yung bagong silang ay may stress na dinaraanan yan. Pero sa ating mga nakakaintindi na narinig salita ng Diyos, there is a way to reduce, at least first reduce stress. Hindi pa natin alam yung paano iwasan yon o kaya maputol yon. At least, ngayon tuturuan ko kayo ng simple way to reduce stress. And physical lang ito. Kasi stress is a burden in the mind and also in the body. Taas niyang kamay nyo ng ganyan. Pag kayo, medyo, alam mo kasi pag na-stress ka, sumasakit ang ulo mo. Ha? Nandidilim ang paningin mo. Sign niya na yung blood pressure mo tumataas na. Hindi mo na mamalayan, inaatake ka na pala. Ha? Maraming sinatawag na subtle attack. Ganyan. So when you feel heavy, dahil because of a problem, just raise up your hand and do it like that. Yan. Kaya mabuti nandito nakikita nila yung anong ginagawa natin. Nakikita nila sa radyo nila kung anong ginagawa natin. Kung sasabihin kung anong ginagawa natin. <laughs> Ayan. Sige, lakas-lakasan nyo. Yan, samahan nyo pa ng sigaw. Now, after a few minutes, I'll ask you, how do you feel? Di ba nare-relax na? Di ba? Ayan, that's one. The second step niyan is, you walk. Sa halip na sasakay kayo, maliit na lang distansya yan dyan, kung sa Makati, iba dyan, pupunta lang ng Morsolo, bumaba doon sa may bandang, saan yung binababaan doon? Sa Buendia. Tapos sasakay, pahanap pa ng sasakay. Eh, lalakarin na lang yun, no? Makakatipid pa kayo sa inyong pamasahe. Na-exercise pa kayo. Nare-relax pa yung kanyo. Habang nag-exercise, habang naglalakad kayo, sige, ganun ninyo. <laughs> Pagtitinginan kayo ng mga dinadaanan yan. <laughs> Amen ba? Makikita niyo. You just try it. Makikita niyo. Sa susunod, you do it every day. Makikita, sabi niyo, talagang si Brother Mike, ganun talaga yan eh. Pero lahat naman tinuturo niyan talagang totoo pala. Amen ba? Alam ba na-stress ka sa mister mo, dumarating. Pag darating pa lang, gumanyan ka na. <laughs> Bago umalis, gumanyan ka na. Kaya nagbababay lang yan. Amen? <laughs> Ganyan lang buhay. Sinisimplify lang niya. Ay, pero kung lagi ka nakaganyan, nakagalaiti ka pa, lalo ka ma-stress. Smile. Amen. Ngumiti ka. Relax. Let your body move freely. Makikita mo, maraming sakit na hindi makakarating sa atin. As simple as that. Lalo kung sasama mo ng papuri sa Panginoon.
Amen? Okay, find your partner. Find your partner. Ito pa, tuturo ko pa sa inyo. Okay, taas ang kamay nyo together. Okay, makinig kayo. Sa bahay, magagawa nyo rin yan. Ha? Kung wala kayong kapartner, sa pader o kaya sa salamin. Pag na-stress ka, gumanyan ka. Ha? Alalahanin mo na araw na ito. Ganyan mo kamay mo sa pader. Yan. Tapos sabi mo, 1 plus 1. O, ikaw na rin magbilang. Sana niya makikita mo, pagdating mo sa 15, relax ka na. Okay, 1 plus 1. 3 plus 3. 7 plus 7. Okay. <laughs> Hallelujah. <laughs> Ako'y naniniwalang relax na kayo. At hindi lang yan. Alam mo kasi pag relax tayo, maraming darating na magandang isipan. Pag relax na kayo, hindi problema ang darating, kundi biyaya. Amen? Okay. Unang nga, sa tanong unang tatanong. Kalakasan mo kasi minsan mahina pandinig katapat mong yan. 1 plus 1.
Nakinig ka ba?
Okay. Pangalawang tatanong mo. Ano narinig mo? Okay. 1 plus 1.
Nakinig ka ba?
3 plus 3.
Anong narinig mo?
O, ano nga narinig mo ngayon? Ah, stress. Stress. Yan. At tandaan nyo, ang stress ay ang dulot niyan, sakit. Ha? Ang pangunahing sakit na binibigay ng stress tao ay alta presyon, atake de corazon. Kasi nagbi-build up yung cholesterol eh. Number one palang multiplier ng manufacture ng cholesterol yan eh. Stress eh. Ang mundo ngayon, stress na stress. Ano? Kaya mga opposition ngayon sa ating bansa, opposition sa gobyerno, stress na stress. Si Gloria man, biyahe ng biyahe. Ano? <laughs> O hindi na stress eh. Kita mo yan. Kanya lang talaga yan eh. Pag pinansin mo makaaway mo, ma-stress ka. Tapos si Gloria, hindi pinapansin makaaway niya. <laughs> Lalo na, sige lang siya. Okay lang talaga itong presidente natin ito. <laughs> Okay. Eh, si Iraq, nakausap ko isang araw eh. Sabi niya, eh, sigurado pupunta ako sa December 22. Sabi niya sa akin, kako, siguruhin mo lang, kung di ka ako, ibabalik sa pinanggalingan mo. <laughs> Hallelujah. 1 plus 1.
Nakinig ka ba?
3 plus 3.
Ano narinig mo?
Okay, ito ang sasabihin nyo. Stress, iwasan mo.
Stress, iwasan.
Stress, iwasan mo.
Stress, iwasan mo.
Okay. Sa partner mo, sabihin din sa akin, doon sa tumingin. <laughs> Sa akin kayo nakatingin eh. <laughs> 1 plus 1.
Nakikinig ka ba?
3 plus 3.
Ano narinig mo?
7 plus 7.
Stress, iwasan mo!
Purihin natin ang Panginoon. Purihin ang Diyos. Okay. <laughs> Okay. Iwanan ko siya kapangyarihan laban sa stress. Sasabihin niyo, kapangyarihan laban sa stress, akin ito. Okay. Yung stress hindi atin yun, ha? Yung kapangyarihan laban sa stress, yun ang atin. Yan ang iuwi nyo. Okay? Iwasan ang stress sa buhay.